Kakayanin ng aircon. Sa sobrang init. Thank you sa 3 million viewers natin dyan. Live lang po tayo ng konti habang tahimik pa yung kapaligiran. Habang wala pa tayong responde. Ayan. Shout out sa atin. Anong balita? Uwi kami sa inyo, sa province niyo ngayong June? O nandiyan ka pa rin sa Laguna? Mel. August pa, 15. Ah, August. Ah, makikita pa tayo. Baka uwi ako ng July eh. July or June. Baka mapaga pa. Dahil habol ko yung graduation ng bunso ko sa atin. <clears throat> Alas 9 pa lang dito ng umaga. Shout out sa 3 million natin dyan. Maulang Lunes ng umaga. Thank you, thank you. Dumating na ang ating pin. Ipon na lang tayo ng revenue para lumaki. Ikaw, Mel, nakailang sahod ka na ba sa ano? Sa YT? Panay-panay ang live mo eh. Panay-panay ang ano mo, content. Malaki na siguro naipon mo, no?
Dalawang sahod ka na ba? Malaki. Maganda. May 1 year ka na ba sa YT? Talagang pagka masipag mag-live, ano, malaki ang revenue sa live, ano? Mel? Malaki binibigay ni YT sa live na revenue. Tapos, sasama mo pa ng mga premiere, mga content, no? Dito, pagka nag-content ka, ang hirap eh, kasi doon lagi ikaw magdalawang taon na ngayon. Ah, so bago ka <laughs> sa 2 taon mo. Yes, Chief.
I need you to inspect 420 pump and the monitor through.
Okay. Now?
Once it's good, yeah.
Okay.
Once it's good, because we're gonna replace it with 18.
Okay.
And you're gonna be the DO for it in case of any emergency.
Yes.
So we need to jump in once there is an alert, jump into the 420.
Jump. First responder 420?
Yeah, that's second responder. First responder is 18.
18, okay.
Yeah, just for any alert, for aircraft related emergencies, jump in 420.
I will jump in first, okay.
420, okay? But I need to inspect it right now, okay?
420, huh? Right now?
For the pump, yeah, and throw range, because 18 is already going.
Okay.
So, fighter 18, take your bankers to fire 420.
Okay.